Baler PNP ha, nagpamahagi po ng flyers ng Dial 911 with informative materials sa mga barangay. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kate, nagpamahagi ng mga flyers ng Dial 911 with informative materials ang Baler Municipal Police Station sa mga residente ng Barangay Reserva Baler Aurora. Ayon kay Chief of Police sa Police Major Edgardo L. Jabon, nakasaad sa flyers sa mga informative materials ang iba't ibang modus operandi ng mga kawatan, anti-illegal drug, safeness ng mga bomba at iba pa. Madalas na silang tumatanggap ng tawag 911 na karamihan sa mga ito ay mga kaso ng reckless imprudence o mga aksidente. Kagabi, through 911, ay nakaresponde sila sa isang sunog na naganap sa Bitong Extension, Barangay Buhangin, Baler, Aurora, na sila ay umalalay sa Bureau of Fire Protection sa traffic situation. Sa ngayon ay peaceful ang bayan ng Baler at patuloy ang pagtatrabaho ng Baler PNP 24 oras sa pagmomonitor. Mula sa Baler, Aurora, kasama natin si Henry Mendoza. Ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530 ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. Commercial muna tayo. Oras sa Pilipinas, kalapang alas